Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali, nandito naman tayo sa may barangay Ginarawayan. Nagsagwa naman ako papunta rito. Madami kasing ano doon sa amin eh. Doon sa tapat namin, ando na yung ano, maraming dikya. Dito naman tayo magsisimula sa may barangay Ginarawayan. At yung isa kong pana na ano, ginawan ko ng bagong kulata. Ayan. Ito, ganun pa rin. Yung style ng pana natin, badyaw tayo pa rin. Pinalitan ko lang yung ano niya, kulata, pero yung shafting niya ganun pa rin, ito pa rin. Balik kagabi, hindi ko to ginamit kasi nung unang gabi dito, panay sablay ito. Hindi tayo makatama sa batog. Sana swertehin tayo ngayon. At magpapaumaga naman tayo. Kasi yung ano, karamihan sa batog lumalabas, ano na, maliwanag na. So bali si Utol wala pa. Mamaya pa siguro yun. <clears throat> Maaga pa naman kasi. Alas 12 ano pa lang, 25 na madaling araw. Sana makadami din tayo ngayon. At sana matagpuan ulit natin yung dugtot. Sana maamo na, mabawasan na natin. Sana swertehin, makadami na. Yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana pagpalain tayo, gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa ating hanap buhay. Lalong-lalo na sa mga kagaya ko naninisid, ayan. Dahil busy po tayo palagi mga ka-adventure. Uwi naman natin. Dito na si Otol, lumusong na rin eh. Salamat, may paunang batog tayo.
Madami. Hindi ko pa na para imalaki. Madaming rainbow runner. Nalito ako tuloy. Yung malaki sana yung papanain ko. Sana hindi magsipag-alisan para mabawasan pa natin. Dito na ako sa kabakuhan. Kami ni Utol. Mag-aalas 2 na. Tatlong piraso pa lang yung huli natin. Salamat. May sugat dati oh. Nakawala na siguro ito dito. Salamat, nabawasan natin. Dating may sugat itong isa oh. Wala kasing agos, paalis-alis yung iba. Hindi sila umi-steady sa may silong ng buya. Maiilap na. Nasa 20 piraso sana. Yung una ko kanina tinatarget na malaki na wala.
Salamat. Malaki na naman itong batog. Alas 2:25 na. <laughs> Kamunti ka naman makapunit na oh. Buti na hawakan natin agad. Malalaki sana batog dito sa Kabakungan kaso madalang. Sana mamaya pagka malapit na naman lumiwanag, sumampa na naman doon sa may boundary ng Kalarayan sa Kaginarawayan yung madaming batog. Kahapon hindi ako nakarating dito. Sayang yung ano, may ilap na yung rainbow runner. Hindi na umi-steady sa buya, paalis-alis na.
Bihira, napakalikot. Buti tinamaan natin. Lagi ngayon. Timbungan naman sa iba. Salamat. Nandito na ako sa may ano. Balik na ako dito sa may pinagpanaan namin kahapon na inabutan kami ng umaga. Lumabas na kami ni Utol ng Kabakungan.
Sana lumabas na naman yung madami pag malapit na. Liwanag. Sayang. Hindi natin hawakan. Masarap ito pang prito. Barira kung tawagin namin. Salamat. Tinamaan pa rin kahit napakalikot.
Thank you, Lord. Ay, salamat. Maliwanag na. Wala na yung batog na marami. Hindi na kasi dumating yung ano. Hindi na dumaraw yung dilis na matulis, yung matigas na dilis. Yung kulay puti. Kaya hindi na lumabas yung batog. Maliwanag na.
Uwi na tayo, maliwanag na oh. Kahapon ganitong oras, nakailang sisid pa kami sa batog. Ngayon wala. Nawala na kasi yung dilis na kung tawagin namin kurisan. Yung dilis na matigas. Kaya hindi na rin lumabas yung batog. Si Otto nandun na rin, nandiyan na rin. Makakadilihensya din tayo kahit paano. Kung hindi lang mailap yung balangaw doon sa may kabakongan o rainbow runner, baka nabawasan pa natin yun. Kaso may ilap. Sobrang dala na siguro. Mga nasa 20 piraso pa. So yun, abang yun sa bahay. Tapos kiloy natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Nakauwi na tayo. Ito lang yung huli natin. Ayos na rin kahit paano. Malaking blessing na rin to. Hindi na kasi lumabas yung dilis kaya hindi na sila lumabas yung batog doon sa may nalingkod kung tawagin namin. Doon sa may boundary ng Kinarawayan sa Kalarayan. Wala na.
Pero ayos na rin to. Makakapagbenta na rin tayo nito. Yan, bali bibenta natin to ano, batog. Malalaki sana yung batog sa kabakungan, no? Ito yung nahuli natin doon sa may kabakungan. Kaso, dalawang piraso lang yung nahuli natin ng batog doon. Yung rainbow runner sana, maganda sana kung hindi maiilap. Yan, 3.3. Ayos na rin, kwartang linaw na rin. Ito yung sabi ko kanina, may tinamaan na, pinana na siya dati, oh. Tagos dito sa kabila, ayan. Yan, hindi namatay. Tapos yung pinana natin, ayan, paharap. Dito yung tagos sa kabila. Ayan, wakwak yung ano niya, oh. Balat niya. 140 yung kilo dito. Sa dito naman, ayun, 1.6, 1.5 lang yan. Yan, 150 yung kilo dito. At ito, isang kilo. Ayan. So, bali babawasan natin to. Gawin lang natin to 3 kilo. Isasama natin to pang ulam dyan. 3 kilo, bibenta natin ito. Yun sa 3 kilo. Ayos na rin, kwartang linaw na rin yan. At ito yung pang-ulam namin. Ayan. Ito masarap to pamprito. Ito mahabang uso, mahabang isda. Ayan. Abuti naman to ng hapon. Kaya kahapon na 1.2, inabot ng hapon. Hanggang gabi na ulam. So ayos na rin. So ayun, total natin kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ayan. Kumita din tayo ng 825, ayan. Hindi na kasi sumampa yung batog pagka malapit na lumiwanag, kaya hindi na nadagdagan yung mga huli natin, ayan. Pero ayos na rin, malaking tulong na rin to. May panggastos na rin sa maghapon. So yung bale yung kabuang huli natin, yan, 6.7 kilos. Kasama yung pangulam natin na 1.2 kilos yun. Yung naibenta natin 5.5 kilos lahat. Ayan. Salamat at syempre shoutout na lang po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, ingat-ingat na lang po tayo palagi sa ating mga hanap buhay. Ayan.
Shoutout po. Ayan, shoutout kay Noel Mahusay ng Caloocan City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Remigio Balios. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Erwin Makabari. Ayan, at sa kanyang apo na sina Lawin Light. Ayan, Lacey at Raya Haraba. Ayan, Makabari from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Randy Villegas. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Mark Pradera. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout kay Romeo Alcones and family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro at sa Amor Beach. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, LB Albin Tolay Lopez, La Arme Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, at lalong-lalo na sa Disulok family. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Henry Macatol from Quezon City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Diwara Tapsilog yon at kay Eric Batugan ng Mariveles Hospital. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Fulias Family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Armando Suaverdis from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Efren Pilias from Riyadh, KSA. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Ayan, shoutout po kay Bia Lopez at kay Sungit. Yon, na laging nanonood. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. At kay Sungit. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Joel Villos from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Laguinyong Gala TV from San Pedro, Laguna. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Asir Junior Brosola. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Oragon Ini from Kuwait. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Michael Bonaobra. Shoutout kay Sagay Adventure. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung channel ni Sagay Adventure. Ayan, nagsisimula pa lang din po siya mag-vlog.
Shoutout kay Helbert Villesa, shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos, shoutout kay Cristituto Kawaling, shoutout kay Jacqueline Ibad, shoutout kay Ronald De La Cruz, shoutout kay Jose Jornales, Roldan Jornales, ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jibin Salgado. Ayan, shoutout din natin mga ka-adventure yung kapwa nating may channel. Ayan, at suportahan din po natin mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, ma'am, maraming maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol. Ayan, walang hanggang pasasalamat po. Ayan, at suportahan din po natin mga ka-adventure yung channel ni Ma'am Mary Chor Fuentes na napakabuting tao po at lalong-lalo na po sa kanyang asawa. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyong mag-asawa. Ayan, at sa buong pamilya niyo po. Ayan. At kay Otol Rapi, yun, Rapi is for Fishing. Ayan, shoutout kay John TV Vlog, My Star TV Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, C Adventure PH, Rochoy Fishing Adventure, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing TV, Re-Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya North TV, ayan, shoutout po sa Idol, na Nairobi Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.